Yun mga kamisteri, so bababa na kami dito. Pupunta tayo kay ay sa may Dapdap Elementary School.
Dapdap.
So yung Dapdap na yan, ano yan ah? Ah, sa amin sa Bicol mga kamisteri, yung Dapdap is puno yan siya ng cotton. Puno siya na malaki.
Hindi, dapdap talaga is puno lang, hindi yung cotton.
Na di, pero namumul, nag ano yun, nagbubunga ng bulak, di ba? Dapdap. Oo. O yun, whatever. Okay, alright. Dapdap yung, ha? Parang hindi, no?
Hindi ah.
Ah, iba pala ang mystery. Iba pala yung, yung cotton pala na ano, sa amin sa Bicol, kayo.
Kayo yun ka.
Kayo pala yun. Hindi pala, ang dapdap pala, isang puno yan mga kamisteri na malambot. Malambot na puno. Pero malaking puno. Isang ano, nagiging giant tree. Minsan pagka matanda na may mga ano yan, may tinik na malalaki. So hindi siya naakyat ng tao kasi marupok. Marupok. Okay, alright. So pababa na rin kami. So dami na rin ano, bumababa na bikers. So hanggang dito ang ano, parking sa baba mga kamisteri. Dahil uh, puno sa taas. Yun lang, hindi siya tumingin. Muntik niya maipit ang bisikleta. Okay, alright. Pag ganun kasi dapat mga kamisteri, kaya naghahanap pala ng parking. Dapat yung nag-signal light siya to the right
Jollibee tayo na.
or Jollibee. Ah, sige. Okay. Jollibee o McDo. So dito, dito tayo. So ito yung kanina. So bababa tayo. Ayan oh, Dapdap. Baka iba to. Barangay Dapdap.
Oo, Barangay Dapdap Elementary School.
Okay, sana tama ito. Yung maliit na kalye kasi Dapdap daw. May elementary school. Alright. Pag hindi, aahon na naman kami nito. Sana to. Meron daw ano, barangay hall sa baba. Tapos may tindahan yung kanto. Hindi kaya yung malaking kalye na yun. Yun lang ang uh, ano natin. Malalaman natin mamaya mga kamisteri. Oh, puro lusong to.
Sabi ko,
Tapos sa kanto noon, crossing, may tindahan daw. Ang mahirap no, pagka malayo.
Kasi sabi pag na doon, overlook sa overlooking sa taas, pag sinilip, yung liit nyo. Papunta ito sa mga taniman ng pinya, mga kamistery. Yun. Ah, hindi siya umahon, hindi siya umakyat.
Saan lang yung paa? Saan pa lang yung...
Ah, okay. Yung ante niya pala mga kamistery, ang business nag ano, nag uh, ano ng manok. Nagbebenta ng manok na weekly yata ang bayad. Yun. Kaya busy siya. Ang sabi niya ngayon, yung kanina, usapan nila ni Missus is, tanong mo nga dyan, boss, dito ba yung papunta sa Dapdap Elementary School? Oh.
Dapdap West o S ho?
Ha?
S o West?
Walang sinabi. May tabi daw ng barangay, barangay.
Dapdap din. Dapdap din ho to, may dapdap din ho sa kabila.
Yung barangay katabi. Basta elementary daw eh.
Kasi ang barangay doon, katabi rin ng elementary. Dito, ah, elementary.
Oo.
Daycare lang kasi dito, dito sa kabila kayo.
Ah, sa taas.
Ah, doon, yun. Mali nga tayo. Sige.
Elementary eh.
Oh.
O, doon, pag gayon, tapos may kantong kanan.
Oo.
Sige, salamat.
Salamat. Buti na lang.
Oo. Yun. Mga kamisteri, dalawa pala. May south or west pala ang Dapdap. So dito, yung maliit na kalye. Kaya pala sabi niya, pag sinilip natin doon sa taas, yun, makikita yung kalye. So dalawa kasi, nakita namin welcome Dapdap, Barangay Dapdap. So dalawa pala siya. South or west. So yun, ahon tayo mga kamistery. Buti na lang, bago kami bumulusok papunta doon sa pinakababa, taniman ng mga pinya, ay nagtanong muna kami doon sa nagsasarado ng gate. Yun. Buti na lang. May tree house oh. So, so dito ang ano, dito ang tahimik sa ganito. Kaya lang, uh, parang hindi siya maganda masyadong ano, area. Kasi ang likod mo bangin. Yun. Bangin kasi, tapos to. Kailangan dyan yung pundasyon, matindi. Malalim, magandang pundasyon. Okay, alright. So, andito na kami, nakaahon na kami mga kamistery. So, yun, ganda ng motor niya. Wow, Honda na C B. C B four hundred or ah, C B five hundred. six fifty na C B. Ganda, ganda ng tunog. six hundred fifty C C oh, C B. Ganda ng tunog, no? Uy, bumibitaw din siya, oh. Sabi niya. Ha?
Yung kasama niya, K T M. Kasama ni C B, K T M three ninety. Uh, dalawang K T M three ninety. Ang gulong. Oo, yung kasi yung isa malaki talaga ang gulong no, six fifty, saka itong three ninety na dalawa. Malalaki. Pwede po pa siyang palakihan ng gulong. Eh, siyempre, hindi pa natin kaya ang presyo. Mahal, mga three hundred thousand. Mga ganyan. Yung yung six fifty na yung C B C, C, ano, C B six fifty R is ano yun? five hundred thousand yun, kalahating milyon. Yun ang maganda. Ha? Hindi ko lang alam. Malalaman natin kasi ngayon pa lang tayo lumusong dito. So first time namin dito mga ka-mystery makalutong. Ha? Ah, oo nga, kasi may daan. Ba, galing oh. Bulaluhan na may kubo. Yun oh. Wow, ganda oh. Ganda naman. Yung isa pala, sports. Yung kanyang K T M. Kita mo ang pinya. Hmm. May crossing daw. Okay na pala ang kalye dito, mga ka-mystery, parang bago. Uh, dati parang ito talaga na to, parang putik. May mga nagtitinda. Oh, sarap dito magbike pag palusong. Ano lang to? Iyakan, iyakan to pag ano, pagka paahon mga ka-mystery. Canlubang, Cavite section. Tanong nga tayo dito. Boss, makatanong nga po, saan dito yung papuntang Dapdap Elementary School? Ay, dyan po dadaan.
Salamat.
Okay, okay.
Kaya, school yun, oh. S kayo sa S, Dapdap S, kay Kapitan Johnny.
Oo.
Kasi may hinahanap kami si Cesar Arimado.
Ah, doon.
Diyan.
Tama po dito daan. Ah, dyan.
Dito.
Ah, okay po.
Ah, dito.
Sige po.
Salamat.
Salamat. Ah, yan na yung papuntang Laguna. Yun, buti na lang mga kamisteris. Marunong tayo magtanong. Kaya nagtanong kami doon sa kanto para hindi kami mapalayo. Ha?
Oo. Kasi, kasi kung mapalayo tayo, ikot tayo, laki pa naman ng kalye na yun.
Buti na lang doon pala. Kilala sila doon, oh.
Oo, sa kanto kilala. Kilala nga sila. Tiga dito yung asawa niya.
Ang si Kuya Cesar, may kapatid siyang nakabili ng lupa dito. Yung nasa Amerika, sabi sa akin.
Ah. Mm.
Sila yung nagsi-caretaker.
Mm.
Ano, hindi sabi
Oh, may bukal, oh. <laughs> May mga ano.
sila lang daw yung dalawa.
So, natural water yung mga kamister, ang daan ng bukal.
Sila yung kaya
Bukal. So, sinasalok lang nila yung tubig. May, may parang malaking batya na salok uh, na nakaabang doon sa bukal. Tapos, sinasali na lang nila sa mga container. Yun. Alright. So, ito ang talagang ano, mga kamisteri, adventure. Kasi hindi natin alam ang pupuntahan. Buti na lang nandyan si Tanong. Wala naman masama talaga kay Tanong, mga kamisteri. Nakakatulong talaga si Tanong. Pagka nalampas ka pa naman sa mga ganitong hindi mo uh, kabisadong lugar at first time, pagka nakalimutan mo si Tanong, yun ang magiging problema. Magkakawala-wala talaga. Eh, hindi ako nag-waste mga kamisteri kasi hindi ko naman alam kung ano yung i-waste ko. Yung. Kasi pag nag-waste tayo, baka ituro tayo sa iba, sunod lang, sunod, sunod lang tayo ng sunod. So, maganda si Tanong, oh, kainan yan, pero wow, sarap ah. Ano? O, anong luto? May kainan doon, overlooking ang pinyahan sa Taal. Hmm. Mag, parang interesting tumira sa mga ganitong lugar mga kamistri. Sa gabi nito, napakatahimik nito.
Katakot dito sa gabi.
Tsaka napaka, ha?
Ikaw mag-isa. Matulog ka mag-isa.
Tsaka napakadilim. Ay, ako hindi naman. Sanay ako sa magbiyahe ng kahit madilim. Basta dire-diretso lang. Basta may kalye. Baka lampas tayo. Yun, siyempre, gamitin naman natin si Tanong. Yun.
Saan po dito yung bahay ni Cesar Arenado? Yung asawa ni Nelly? Saan po Calamba?
Ah, doon pa, sa unahan pa? Okay, sige.
Salamat. Malayo pa?
Sige, salamat.
Pero kayo ng motor?
Ahon tayo. So, nakatatlong, ala, naalala natin si Tanong, tatlong beses na. May kanto daw na ano, may tindahan eh.
Kasi tinanungan natin, nasaan na?
Hindi sinuro ko.
Ha? Diyan ang tinuro niya. Oh, may ginagawang kalye dito. May bahay dyan na malaking tinibag. So, oh, wow. May ginagawang kalye mga kamistery banda rito. So, tinibag nila yung bundok. Oo. Oh, Yung iba ditong bahay na giniba na malamang ano yan. Binayaran na yan, mga tatamaan siguro ng ano, uh, highway mga kamistery, or inadjust lang sila. Yun. Alright. Tatanong daw, yung tindahan na yun. Tanong kaya tayo. Hindi. Huwag na. Baka yan kasi yung kantong yan, no? Yung pakaliwa. Tanong tayo. Baka yung sinasabi mo putik. Tanong tayo.
Saan po dito ang bahay ni Ate Nelly Arimado? Nelly Arimado?
Mary Ann?
Nelly Cesar Arimado.
Me, ne. Ay, diretso pa po kayo.
Pababa pa?
Sa may rough, rough road pa po.
Ah, okay.
Kay Nelly. Arimado. Ay, mahon? Umahon.
Yung sa may malapit daw sa Dapdap Elementary School.
Umahon na sila?
Umalis daw ho. Hindi, baka si Kuya Cesar lang yun. Yun. Yun, umalis daw ho. Ah, patay.
Ah, baka punta.
Siguro yung nandun ho yung anak niya hong isa.
Ah. Ah, tara na. Sige, salamat.
Sige, salamat. Sige. Kasi sinasat namin, di na nagre-reply eh.
Okay.
Salamat.
Umahon na daw. So, hindi na tayo, kami makakababa doon mga kamistery kasi umahon na.
Pakidala na natin sa taas.
Ha?
Pakidala natin sa taas.
Oo. Sige.
Tayo na lang pagka umakyat tayo ulit.
Hmm. Dito, kabila. Yun, tabi muna kami mga kamistery kasi
Hello, te. Saan kayo? Ah, umakyat na kayo.
ba- pabalik tayo ron.
Akala ko kasi... Andito kami. Sige. Saan tayo magkita? <laughs> Sabi nga nila, umahon ka na daw eh.
O, sige.
Akala ko hindi ka naakyat eh. Ha? Ha?
O, tara na.
Ah. Ah, sige, punta kami dyan. Sa may ano kayo? Kausap ko si Jong kanina eh. Ah, sige, sige, punta.
Saan banda?
Sa may parking ka? Ah, sige, punta na lang kami dyan. Ah, sige, sige. Bye.
Okay, alright. So,
Parking daw. Kaya, di pa ako nakahingi.
ha?
Hindi ako nakahingi. Tinanggal ko. Nasa parking daw sila eh.
Yun, balik tayo doon mga ka-mystery sa taas. Malapit lang naman.
Lapit lang mo.
Ayun yun. Yun, oh. Kita mo, ang, ang lalim na pala natin, oh. Ang taas ng pinanggalingan natin.
Tara. Nandun na rin naman sila.
Yun. So, ang lalim na pala ng lusong na, namin mga ka-mystery.
Kasi dati natin sa kanila.
Kaya, kaya nasubukan natin si Click umahon. So, one two five C C ay yung ahon, walang problema na may angkas. So, uh, lupit siya, malakas yung kanyang ano, ahon. Siyempre, uh, yung throttle ko ano lang, konting piga lang mga ka-mystery ang aking throttle kasi siyempre hindi naman natin kailangan uh, mag ano, ha?
Taas. You.
Oo.
You.
Mm. Kita ang view ng sa camera ko is langit. Yun. Ayun ang bukal na sinasabi ko kanina, oh. Yun, bukasan.
<laughs>
Mm.
Galing yan sa taas.
Mm.
Ganito, tapos pakita doon.
Galing niya sa ilalim nitong bato-batong bundok. Malinis yun. Ganyang klase na iinom yun. Kaya lang, yung bituka natin, hindi sanay sa ganun. Biro mo na doon tayo, umikot lang tayo. Alam mo yung kalye na yun, no?
Ganun yun, parang hindi kantin.
Ang, la, ang lapad na yun, no? Nilalaparan. So, saan sa, ah, lalaparan pa rin to siguro. O, kasi nandyan, oh, nakasaad. Nandito na naman kami, mga kamisteri sa taas. Yun. Alright, so nandito si Missus
Dati tanad yan, dikding. Grabe, sabi ko sa'yo, Ate Lily, buti na lang tamo, may mga pautang pa akong bigas.
Yun, mga kamisteri. So, habang nagkukwentuhan sila, okay, dito na tayo sa owner.
Yun yung pina... Ba may nagbabayad isang libo, isang daan, limandaan.
So, dito nagdala ng <laughs> pinggan.
Yun, pang...
Nandun na yung ano, may kanin.
Di, ayan lang ang kantin, madali lang yan.
So, dito na.
Kakilala naman yan.
May kan may kantin naman dyan. So, dito na. Walang lamesa dito.
Kayo ano.
Ah, lapag-lapag na yan dyan.
Hmm, malinis naman ang owner.
So, dito na.
Opaw.
Hmm.
Yun.
Uh.
So dito na kami kakain.
Jeprox tayo.
Ito yung ano, dayo nasa
Tayong nasa sa sa
Ay, Diyos ko, kung makita mo nga, nandyan, dyan din nagkakainan.
ano tayo. Mm, diyan lang sila sa gilid.
Oo, sanay naman dito.
Kami nga eh.
Mm, sanay,
Sana hindi naman kami ng ganito.
Ah, kami rin.
okay.
Sabi ko eh, nung hanggang saan ang kakayanin.
Ayun oh, mga kamisteryo.
Eh siya talagang lugmok talaga siya. Sabi ko, hindi niya na daw alam ang gagawin.
Ayan oh.
When kami dito, bago, wala talaga kami kahit ano, wala.
So dito tayo kakain. Yun.
Walang ginagawa.
Wala. Dito ko naranasan kumain ng baling isang linggo. Isang linggo saging.
At meron tayong
Diyos ko, umiiyak ako.
Hindi ka nagsasabi sa mga kapatid mo na ganito na ang buhay.
manghang ano to. Ah, kaldereta siguro yan.
Ang nga ko sa
Ito adobong patay balunan na manok mga kamisteri.
hindi man lang Ay, oo, alam ko nga eh. Galit sila, wala akong maano.
Alright. So antay-antay tayo.
Buti hindi na nagkaroon ng anak sa labas.
Nandiyan pa yung tubig mo, dear?
Nagkaroon?
Ha?
Ay, meron dyan tubig. Hingi tayo. Huwag kang mag-alala.
<laughs>
Huwag kang mag-alala. May tubig dyan.
Yun, no?
Di ano.
Sa loob tayo ng owner.
Oh. Ah, kaya ayaw na nilang bumalik ka dito.
So first time ito. Ako sa buong buhay ko nakakain sa loob ng owner mga kamisteri. First time natin mga kamisteri na ano.
Para kang kinidnap. O di paano nila natuklasan na nandito ka?
May ano pa?
Sinabi mo.
Hinanap ako ni Dondon.
Ayan, papaitan.
Gutong Batangas.
Hinanap Mm.
Gagotong Batangas. Yun, oh. May gotong Batangas pa tayo mga kamisteri.
Hinahanap ka ni Dondon. O si Dondon ang nakatagpo sa imo.
Oh, sana sa mga plato.
Pero si Pero si Dondon, dahil mananggot sa imo.
Wala tayong ano, tripod.
Puro lagi na yung plato nila.
Patong natin dyan.
Kuha ng plat. Maluto. Kuha na Ah, ba't ko ang hinagad mo?
Eh, ano man na? Kamu magkuha dyan. Eh, siyempre. Oh, kutsara nyo.
Na.
Tara nyo.
Oh.
Po talaga.
Basta mo. Mm-hmm.
Aabot ka.
Basta nahulog na.
Suicide daw kaya.
Abo man na kaya ninda magkakan sa ano-ano, di. Siya ko, didigdi na.
Yun.
Kita.
Sabi ko nga ni, diyan na lang tayo sa Jollibee.
Oo.
Para pag...
Ang kanin niyo, ang kanin.
Magja-Jollibee nga daw siya, sabi.
Ah, Jollibee ba?
May Jollibee na lang tayo.
Kung ibi, kung can afford kita, okay lang.
Jollibee daw sana.
Pero kung,
Wala kasi nakakatakot.
Yo, nakakuha tayo ng ipitan mga
ah,
May T V kaya kami sa bahay.
kamisteri.
Kaya hindi rin kami masyado nakikihalubilo sa ano.
ah, kuya, kuya, oh.
Ay, Melchor.
Ha?
Ay, kami walang ano.
Kuya, kuya. Kuya, kuya, mas matanda ka dyan.
Naipit.
Mukha lang matanda na si Melchor. Sa kakaisip ng mga bayarin niya.
Oo. forty-five. forty-five tayo.
Uy pa, oh.
Ha?
Oh.
Ayun.
Sige, kuha kanin.
Huwag ka lang malalaglag dyan. Yan.
Yan.
Hala, baka malaglag, ah.
Yan. Ha?
Bahala ka dyan. Yan ang ginagawa niya.
Oo, nagbibideo ko eh.
Kaya siya nag-iikot kasi libangan niya yan.
Yan ang libangan ko ngayon. Nabablog-vlog ako.
Hello.
Kukunti pa naman ang subscriber ko pero dadami na yan.
Oh.
Sa twenty twenty-one,
Naku, nandito kami apitik sa palace.
Bakit daw?
Palace in the Sky.
Bakit daw?
Ay, hindi. Anuhin mo dyan si Paul. Wala pa si...
So dito kami sa Palace in the Sky, mga kamisteri.
Wala rin ako number na sa balagbag.
Nasa loob kami ng owner kumain.
Nandun din sila Jeffrey.
First time ito na sa buong buhay ko sa loob ng owner.
Doon mo na lang anuhin mo, ha? Ha?
Ah.
<laughs> Eh kasi eh sa,
Kakain.
Hindi na kotse.
sa, sa restaurant, delikado pa doon.
Mm, so, mm,
Tayo sa ano, binaba mo dyan, tapos abutan.
Ay, ang dami naman nito.
Kung pabawas mo na nga sa kanila.
Ayoko nang ang daming kanin.
Ako tutong.
Ha? Uy, kuha kayo. Ang dami nito.
Eh, kukuha na lang.
mm.
Pero tayo.
Ayan, sabaw.
Sabi ko, kala ko, kamo nagagawa ng espasol na tinda ni Jong.
So, yun mga kamisteri.
Ano ka?
Yun ang trabaho niya din
Kain tayo, kain.
Hmm.
dito.
Five.
Ilan ang anak mo may asawa?
Titinda yan.
Isa, tatlo na rin sila.
Tatlo. Mga pasaway.
Hmm.
Mga bata pa yun.
Bako, ay Diyos ko, bako sa aking pasaway.
Ang babata ngayon mag-asawa talaga mga kabataan.
Yung anak ko nga panganay, hindi pa nga naka...
Kasi, kaya bata,
Gagraduate pa sana eh. Buntis na yung girlfriend eh.
yung mga komunikasyon kasi may cellphone. Dati kasi wala.
Hmm.
Kala nila madali ang buhay na.
Akala nila madali ang buhay. Ngayon, sabi ko nga eh, hindi ako talaga kasi wala naman akong dudukutin ngayong
Ang iba nga dyan eh,
Mm.
sanay kasi sila na sanay kasi sila na maalwa ng buhay nila.
dahil sa barkada, trese anyos, nabubuntis na.
Nung nawalan si papa niya ng trabaho, wala akong trabaho, di naranasan nilang wala.
trese anyos.
As in,
Tao sa nagbuntis sa kanila, buti kung marunong magtrabaho, hindi rin.
Asa pa rin.
hindi na nga nag-aral to. Pero, yung usapan kasi doon, parang ano yun eh, kasi government sa teacher kasi yun eh.
Hindi nang masyadong mapupusok ang kabataan.
Parang ikakaltas yun sa kanya eh, pagdating ng oras. Kaya kailangan namin duty-an. Pero hindi pa naman ngayon kasi lockdown eh.
Hmm.
Eh kaya lang, wala pa kami mga trabaho. So, uumpisa ko lang naman. Kaya lang, seven thousand lang.
Ano, magkano ang buwan mo?
Kasi man wala. Nakahiga ka sa bahay, di wala. Di ba okay na rin yun.
Kaya ginagawa ko nga, kung ano-ano lang, minsan construction, minsan lamesa, kung ano-ano, pintura, semento, mag-welding,
Kaya nagko-construction. Gagawa ng bahay, nag-welding ng mga kung ano-ano, bintana, ng mga gawa ng mga halaman.
nagta-tiles.
Kasi, yung banugang ko marunong.
Wala. As in lahat talaga.
Mga ginagawa ko.
Pag may magpa-drive, yun. Kung may magpagawa ng sasakyan, gagawa siya.
Na marunong din siya.
Marunong nga siya. Gagawa ng sasakyan. Alam niya magawa ng ganun. Alam niya mag-welding, mag-construction, magkabit ng tiles. Alam niya, kaya lang, siyempre ngayong panahon, pag hindi ka naman kilalang nagagawa kasi.
Uy. Yung kanin, oh.
Ay, ito ko.
Hindi mo, hindi mo sa'yo.
Yeah. Mm.
Kuya ko nga.
Mm.
Hmm, kuya ka na naman.
Ay, sorry.
Tanda ka dyan, matanda ka kay Rowena.
Ako pala ang ate.
Mm. Mm.
Parang nga magkakaedad na nga lang tayo ngayon.
Uy, bawasan mo pang kanin. Ang dami.
Ang dami ko ng kanin eh.
Mm.
Hindi ako maano sa kanin.
Yung isa palang anak namin, si Rowena, lagi na sa amin yan.
Mm.
Ito lang anak namin.
Naalala ko Teko Cesar eh. Yung nandun pa ka sa may kamay itas banda, di ba? Naka-start na mo duman.
Hmm.
Grabe. Pag, iyo, sa labang.
Yan po, sa Abang. Ay nag may Maria kami nag-arkila.
Pag tumatakas ako nun eh. Di ba ka mo, kay Joe?
Hmm.
Tapos naman kami naka-start sa may likod, ano?
Sa Pasacao naman kasi, kung mag-stay ka doon, wala naman tra- trabaho doon.
Ano yun yun, sana may business.
Maring kasi, ewan ko, may itas.
Yun, napadami tayo. So, yung
Wala pa rin.
Ganun pa rin.
background natin sila muna. Na audio.
Sabi ko nga noon,
Yun.
Nagbablog pala to eh.
bablog siya.
Uy, ayan oh, sabaw ng ano, Gotong Batangas yan.
Mm.
Yeah, kilala. Yeah, nagbablog lang to. Wala man ano, mga thirty-four na ata ang subscriber niya.
Tapos ganun.
Dadami na yan. twenty oh one na, di ba mga kamistri? Dadami na yan subscriber ng channel na ito.
Magkaroon ka lang ng konti.
Oo.
Yung parang, basta may kakaiba.
Yun mga kamistri. So, maya-maya pa kami bababa. Yun. So, nandito lang kami sa parking. So, may mabait ditong pusa.
Padala sa akin eh.
Muning muning!
Hindi ako nang hingi ah, na, ay, bigyan mo.
Oh, may mabait na pusa dito. Oh.
Hindi ah.
Huh?
Kasi,
Nagyayabang. <laughs> Oh. Muning! Ano, gusto mo sa bahay?
alam ko meron siya kahit
Ah, alaga siguro to dito sa kantin mga kamistri. Ang bait niya.
para ako pinapaliguan ng ano, alam mo yun, yung
Ang bait niya.
okay lang.
Oh.
Okay lang. May trabaho. Oh, may trabaho naman.
Si Monico. Ang name nito si Monico.
Eh, di hinabi. Sabi niya,
Monico. Ang gusto niya, oh. Ang galing naman.
kaya nga ang akala
Dumayo siya dito mga kamistri. Pahipo siya. Kasi ang ibang mga kamistri na pusa, pag tinawag mo, hindi siya lumalapit.
hindi nila alam, babayaran mo yun.
Monico!
Hindi nila alam, minamonthlyhan mo yung bahay.
Muning! Hmm. Ang laking pusa. Alis na siya. Muning!
Ano siya?
Muning!
Magsalo.
Oh, nagyano siya, oh. Naglilinis siya ng katawan.
Kailangan naman, kahit naman sa pag-ibig, ahawak ka pa rin ng pera, eh, malaki pa rin eh.
Okay. So, nandito kami sa
one hundred fifty thousand ang binitawan ko pa rin eh.
palace.
Ganun talaga.
Sa taas. Muning, muning! Oh, hi siya, oh.
Ganun pa rin. Kasi, kapag ka naglakad ka ng pag-ibig, kailangan may fifty rin ka.
Oh, <laughs> bait. Ang galing naman.
Kasi yung, ano mo, yung paglakad ng papeles ng pag-ibig, nababayaran mo yun.
Ano, kumain ka na, Monico? Ah, Monico?
Tapos, Pag lilipat ka na, tubig kuryente mo.
Um, bait siya.
Sampu yun, twenty na yun.
Okay, alright. So maya-maya pa kami mga ka-mystery uwi kasi siyempre yung magtiyahin, ah,
Pag lumipat ka na talaga, meron kang tinatawag na ano sa, sa homeowners, mababayaran mo rin yun. Kaya ang pera mo, dapat mga isang daan, mas maigi nang magsalita.
kasarapan pa ng kanilang huntahan.
Kaya sabagay, matanda naman na siya, hindi naman pwede siyang diktahan.
Yun. Alright. So yun mga ka-mystery, bababa na kami ng trese. So kababa na kami sa The Palace, sa People's Park in the Sky. So baba na tayo ng ano. So ang oras saktong alas tres mga ka-mystery. Alright, so siyempre malulobat na ako. Kailangan kong mag-charge. Yun mga ka-mystery, good evening sa inyo. So hindi na pala ako nakapag uh, uh, video kanina, no. Nakarating na kami dito sa bahay kasi busy, nag nilinisan ko si Click. So nag-edit na pala ako mga ka-mystery ng mga video, sobrang mahaba. So meron part two. So lalagay ko na lang sa description below yung part one ng video na ito. Okay, alright. Good evening and advance Happy New Year sa ating lahat mga ka-mystery. Okay.